Pag dito nasagot, wala merienda. Pero pag nasagot to, may merienda. Okay lang? Si Ate Tin naman, kasi busy siya. Pag di niya to nasagot, wala siyang merienda. Baliktarin mo natin, baka sunog na yan. Wala ka nang makain. <laughs> Oh, tignan mo, malapit na. Ilagay mo na sa plato. Malapit na masunog. Pero sakto lang yan, Ate Tin. Ayan, good morning mga kababayan. Nandito tayo ngayon. Hindi pa tayo nakakaalis. Bago po tayo umalis, nag-request si Ate Tin ng pancake. Eh, sakto, mayroon tayong ganito. Yung mga pinadala ng mga sponsor natin. Sponsor ni Daddy Frankie. So, gagawa po kami ng pancake ni Ate Tintin. Kasi i-assist ko siya kasi hindi niya pa alam ito. Yun, si Daddy Frankie nasa likod pa. Medyo busy pa. May ka-meeting pa po siya bago tayo umalis. Ate Tin, dito na ako. Diba gusto mo to? Pancake? O, di ba? Gagawa tayo ngayon. Ngayon, basagin mo yung itlog dahil babatiin natin yan. Kunin mo yan, lagay mo dyan. Yan mga kababayan, tuturuan natin si Ate Tintin. Dapat, gusto mo tong merienda nito, alam mo dapat iluto ito. Tapos, lalagyan lang natin ng powder nito, di ba? Yan. Kakagatin ko na lang, Ate Tin. Na. Yan, kinagat ko na lang, walang kutsilyo. Yan, lalagyan natin. Tapos, anuin mo siya. I-mix mo siya, Ate Tin. I-mix mo siya. Mabango siya, no? Gatas pala to. Kuya JC? Kuya Sam?
Hindi, ano na yan.
Kuya KJ?
Mix na yan.
Parang ganun mo, Tin, no? Ganyan. Yan. Lagyan pa natin. Tawagin ko yata, Kuya Sam, si Yayan. <laughs> Hindi ko alam to. Hindi ko sigurado kung tama to mga kababayan.
Tagi ko na.
Tawagin mo nga si, ano, Yaya Titin. Hindi ko sigurado eh. Pinapatawag ko si Yaya mga kababayan. Hindi ko sigurado kung tama ba itong ginagawa namin.
Te! Tawag kayo.
Tapos lalagyan ng tubig to, di ba? Kuya Sam, lalagyan ng tubig to?
Tubig. Mga dalawang drum.
Di ko alam kasi ito. Ya, lalagyan ba ng tubig to?
Oo.
Ano ba?
Hindi yung ano, ganito yan.
Ha? Ito, oh.
Dapat mauna to.
Ay, nauna tapos itlog.
Oo, ganyan.
Eh, sorry naman, di namin alam niya eh. Nagmarunong lang ako kasi gusto ni Ate Tintin.
Oh.
Ate Tintin, alika!
Tapos ganito.
Alika, para matutunan mo. Po ka dyan, paturo ka kay Yaya.
Oh, tapos
Tapos lalagyan ng tubig.
lagyan ng tubig.
Ako na nga maglagay. Lalagyan ko.
Oo, madami.
Ito na yung tubig pala, oh. Dagdagan ko na lang yan.
Ay, unti lang pala.
Gatas nga dapat ito. Kaso,
Kung walang gatas, okay lang.
okay lang ang tubig pag wala tayong gatas. Ayan.
Palalaputin.
Oo. Dapat tunawin yung ano. Tunawin mo to, Tin. Ganito. Ha? Kulang pa nga itong ano kasi dalawa yung itlog nyo. Kailangan, ang dalawa kasing itlog, Tin, kailangan madami yung ano kasi yung itlog ang magpapasarap yan, Tin.
Madami. Parang maliit yung lagayan.
Maliit nga talaga. Kailangan talaga is malaki ang pagmiksan.
Lipat ba yan? Ay, maliliit din to. Walang malaki.
Ganon. Ayan.
Tapos halo-haloin lang ng paulit-ulit.
O, tapos ihalo-halo mo, Tin, hanggang sa ano. Dali. Ha? Magluluto ako ng ano.
Ganyanin mo, Tin. Ang mahaloin mo maigi yan. Hanggang sa loob. Di ba paborito mo yan? Tin?
Mm.
Parang gutom ka na, ayaw mo magsalita. <laughs> Paborito mo yan, Tin?
Mm.
Tipid yung sagot niya. Mm. Parang DC condition ngayon.
Naaamoy niya eh.
<laughs> Mabango? Tin? Sumagot ka, Tin.
Oo.
Ah, yun, sumagot. Pag niluto natin yan, Tin, merienda nyo yan, di ba?
Mm.
Pero pag may iaano ako dito, pag di nyo nasagot, walang merienda. Deal?
Mm.
Ah, sige. Tawagan natin yung dalawa, ano? Tawagin ko lang yung dalawa. Habang hinahalo ni Tintin. Kuya JR, lika! Kuya Jun! Lika, guys. Dito kayo sa loob. Tulungan niyo si Ate Tin. Tara. Tara, dito tayo. Magluluto tayo ng merienda. Tulungan natin si ano, Ate Tin. Naghalo-halo. Dito kayo ah, dalawa. Ngayon, meron akong ano dito, flashcard. Ito yung flashcard. Flashcard kasi ito ang tawag dito. Kuya JR! Lika! Pumasok na yun si Kuya JR. Kuya JR! Saan na si Kuya JR? Mihi. Kuya Jun! Lika, alam mo to. Flashcard. Dito ka. Ngayon, iluluto natin yung pancake. Merienda natin yan. Merienda nyo pala. Ngayon, pagkaluto niyan, bago tayo magmerienda, paano ko sa inyo to. Kung yung hindi <laughs> makakasagot, walang merienda, okay lang sa inyo? Kuya JR, pag dito nasagot, walang merienda. Pero pag nasagot to, may merienda. Okay lang?
Kuya Jun, alam mo to? Ikaw, Kuya JR, alam mo to? Kuya JR, alam mo to? Ano to? Ha? Ui daw. Magaling si Kuya JR. O, ikaw naman. Kuya Jun, ano to?
Titik B.
Ha?
Titik B.
Titik B. Ang galing nila, no? Ito, nasagot ni... Ano to yung ulit, Kuya JR? OA daw, di ba? Alam niya. Kuya Jun, ano to?
Titik B.
Titik B daw. Ang galing, di ba? Tingnan yun, nakikita na natin silang nare-refresh sila. Ngayon, si Ate Tin naman, kasi busy siya. Pag di niya to nasagot, wala siyang merienda. Ate Tin.
Letter C.
Oh, di ba? Di ba yung ano nila talagang ano, nare-refresh na, nare-recall nila. Kasi kung wala pa sila sa tamang ano talaga, hindi nila mababanggit ng mga kababayan. Siyempre, mawawala pa sila sa isip nila. Ngayon, unti-unti nang bumabalik kasi. Kaya itong mga ganto, alam na nila. Parang nag-aano na rin sa kanila. Diba? Oh, balik tayo kay ano naman, Kuya JR. Kuya JR.
D.
Ano yon?
D.
D. Di ba? Kuya Sam, di ba? Ang husay, Kuya Ken, eh? Ang ayos, di ba?
Ayos!
Sagot niya. Ngayon, Kuya JR naman. Kuya JR, ano to? Ay, Kuya Jun.
E.
Ano to?
Titik E.
Palakas?
Titik E.
Titik E, di ba? Galing, di ba? <laughs> Nakakatuwa mga kababayan, alam na nila. Talagang gumagaling na, patunay na gumagaling na sila.
The color, ate. The
Sandali lang din, kasi wag, pag hindi nakasagot lang merienda. Di ba? Ate Tin, ano to?
Letter F.
Di ba? Galing, di ba? Letter F. Ay, letter F. <laughs> Titik F. Letrang F. Yon. Galing. So, balik tayo na naman kay Kuya JR. Eh, posible to kung di niya to masagot, wala kang merienda. Kuya JR, ah, kung di mo to nasagot to. Kuya JR.
G.
Di ba? Perfect, mga kababayan, ano?
Walang coaching yan.
Nasagot niya, ha?
Walang coaching.
Wala. Eto, Kuya Jun naman. Dapat masagot mo to. Pag hindi mo to sagot, wala kang meriendang pancake.
Titik H.
O, di ba? Pakiulit.
Titik H.
Titik H. Ibig sabihin, magaling na talaga sila. Di ba? 80% na nakikita na natin yung pagbabago sa kanila. Ngayon, titignan natin kung talagang totally si Ate Tintin ay pagaling na talaga. Ito, medyo mahirap to ah. Ate Tin!
I.
Ano, Ate Tin?
Letter I.
Diba?
Di ba? Perfect mga kababayan. Letter I. Ang galing. Pero siyempre, isang bagsak dyan natin, Tin. Isang bagsak dyan. Isang bagsak, Kuya JR. Ito, ang galing. Di ba? Letter I. So, halu-haluin mo lang yan, Ate Tin. Di ba? Iuubos ba natin to? Ha? Ngayon, okay na tayo dito kasi medyo nasagot niyo nila. Ano yan, Ate Tin?
Dito ka mata, magluluto ako.
Ay, okay na ba yan?
Hmm.
Iluluto mo na doon?
Oh.
O tara, sige. Ayan mga kababayan, magluluto na si Tin para makapagmerienda nila. After niyang lulutuin, siyempre, magpapabanggit tayo ulit. Kung talagang, refresh na talaga yung utak nila. So, babalikan natin to mamaya. Samahan natin muna sila mga kababayan. Tara! Kuya JR, Kuya Jun, samahan natin si Ate Tintin. Lulutuin niya to. Tara, sunod kayo sa akin. Para may merienda tayo.
Ito. Sampulan kita para alam mo. Okay. Ganito. Ganito, Tin.
Hmm.
Ganito, ha? Ganyan mo dito. Dagdagan mo. Sa gitna lang, Tin, ha?
Hmm.
Ganyan. Tapos, iganito mo siya para siya mag-spread, ha? Oh.
Ganyan ang kalaki?
Oh, ganyan lang, ha? Tapos mamaya yan, okay na siya. Okay. Ganyan lang, Tin, ha? Tapos, baliktarin mo, ganyan. O, pancake na! Pwede na merienda! O, kuha ka na ng ano, ng lagayan, dali! Yan, Tin. Ganyan lang. O, di ba? Ayan, pagkain na siya. O, ganyan, Tin. Kung gusto mo mag-brown, i-brown mo siya. Ayan, ganyan, ha? O, dali.
Cheese.
O, hayaan mo lang, tapos hintayin mo siyang mag-ano.
Narinig yun.
Mamaya konti. I-brown mo para masarap. Ha?
Yan yung merienda nila.
Yes.
Mamaya, Tin, pagkatapos mong lutuin yan, magpapabanggit tayo ulit. Kung nakasagot ka, ikaw mamerienda. Si JR tsaka ni Kuya Junjun, pag di nila sagot yung kanina, walang merienda.
Walang merienda.
Okay lang sa'yo. Laban. Challenge. Kaya mo. <laughs> Siguraduhin mo.
Oh, dali. Anuhin mo na.
Ate Tin, masagot mo, wala kang merienda.
Mm.
O sige, pa-brownies mo ng onte.
Kunin mo na, ilagay mo na.
Yan mga kababayan, di ba? Nakikita natin, tinuruan kanina ni Yaya. Napakabilis matuto ni Ate Tintin. Yan, i-brown mo lang siya, Ate Tin, para masarap. Tsaka mamaya paglagyan mo, huwag masyadong malaki.
Mm.
Siyempre malaki sa'yo, maliit sa kanila. Lugi, Ate Tin. <laughs> Pero kamusta ka naman, Ate Tin? Okay ka lang?
Okay. Mm.
Ha? Masaya ka naman dito? Ay. Kahapon, sinong nag-birthday?
Hindi ko alam. Ay, si Kuya JR.
Kahapon? Oh, Kuya JR. Sinong bumili ng cake?
Kuya, hindi ko kilala.
Hindi ko kilala. Di ah, sino yung boss natin dito?
Daddy Frankie.
Yun, si Daddy Frankie. Ano, baliktarin mo natin. Baka sunog na yan. Wala ka nang makain. <laughs> Oh, tignan mo, malapit na. Ilagay mo na sa plato. Malapit na masunog. Pero sakto lang yan, Ate Tin. Basta yun ang challenge natin, Ate Tin, ha. Yung di makasagot, walang merienda. Okay lang sa'yo.
Mm.
Pero palagay mo, kaya mong sagutin yan?
Hindi ko alam.
<laughs> Kanina, kaya mo sagutin yan lahat? Kaya mo yan. Diba? Yan mga kababayan, si Ate Tintin na napakabilis turuan. Yan, tignan mo Ate Tin, baka masunog ha. Yan mga kababayan, patatapusin na lang natin yung niluluto ni Ate Tin. Tapos pupunta na tayo doon sa loob kasi yung ipapalaro natin sa kanila, yung pinakita ko kanina. Titignan natin kung gaano ba katalas na yung isip nila, hanggang saan na po yung narating nila. Dahil syempre, ito yung pamamagitan natin pag-treat sa kanila para maibalik yung memorya nila. Kaya pagkatapos nito, doon naman tayo. Oh, ayan mga kababayan, natapos na si Ate Tintin sa kanyang niluto. Oh. Mukhang masarap, di ba? Oh. Ito, bago sila magmerienda, babalik tayo dito sa pinalaro natin kanina. Ano? Ito tayo. Babalik tayo dito sa A, B, C, D, F, G. Yan.
Tayo. Dito nga ito. Hawakan mo nga, Ate Tin. Ate Tin. Eto, magbibigay tayo ng halimbawa. Halimbawa, nagsisimula sa letter A, magbigay tayo ng isang salita na nagmumula dito. Na maaaring pangalan o anumang klaseng bagay. Basta dito nagsisimula, ha? Halimbawa, ito Ate Tin, ano? Magbigay ka ng pangalan na nagsisimula dito.
Ana.
Ha?
Ana.
Yan, Ana. Very good mga kababayan, di ba?
Galing, galing.
Ang galing, Ana. So letter A, Ana. Tama naman siya, di ba? Kahit ano pong salita pwede nating sabihin dito basta nagsisimula sa letrang ganito.
So, basta silang sagot na ano, para makamerenda sila.
Eto, pwede na siguro tig-iisa sila. Tapos babalik tayo doon sa may papahula din ako sa kanila. Parang ganito rin, pero parang ganito. Basta maiiba. Okay, ano naman mga kababayan. Kay Kuya JR, yung birthday boy kahapon. Yan. Kuya JR, anong letra ito?
B.
B. Yan, tama. Magbigay ka ng salita o pangalan na nagsisimula sa letter B.
Body.
Body.
Oh.
Oh, ang galing, di ba mga kababayan, di ba? Letter B, body. Tama, di ba? Ang galing nila, di ba?
Tama, tama.
Di ba? Ang galing nila, mga kababayan.
Pangalan.
So, alam nyo, doon sa araw-araw natin ginagawa na ganito, na tinitreat sila sa para maibalik yung memorya nila. Siyempre sa utos ni Daddy Frankie sa atin at si Daddy Frankie din mismo gumagawa din nito. Minsan off-cam, ginagawa ni Daddy Frankie to sa kanila. At sa aming team, ginagawa namin to. Dito naman tayo. Kay Kuya Jun. Kuya Jun, anong letra to?
Titik D.
Titik?
Titik D.
D. Magbigay ka ng isang halimbawa ng pangalan na nagsisimula sa letter D.
Diba.
Di ba? <laughs> Oh, pwede, di ba? Di ba? Tama na.
Lalaki-lalaki ah.
Ha? Di ba? Di ba? Di ba? Talagang bonggang-bongga ano, ten. Ang ganda ng pagkabanggit ni Kuya Junjun dito, ten. Di ba? <laughs> Para si Ate Tintin. Yan. Tama yung sinabi ni Kuya Junjun. Kuya JR. Kuya JR, pakinggan mo ako. Tama yung sinabi ni Kuya Junjun. Di ba? Kuya Jun, ay, Kuya JR, tama?
Oo.
Oo, <laughs> daw. Seryoso si Kuya JR, mukhang gutom na. Ngayon, natapos na tayo. Ano to ulit, Kuya Jun?
Diba.
Di ba? Di ba? Di ba? Oh, ha? <laughs> Yan.
Tuwaan lang para syempre, tinitreat natin <laughs> sila sa ganito para, ulitin ko, para maibalik po yung normal nila kung sino sila dati. Unti-unti yan, bukod doon sa paggagamot nila, na daily routine nilang ginagawa. Ito din naman yung ginagawa natin na aktibidad natin para sa kanila. Kaya nakikita nyo naman, di ba, na talagang may pagbabago na nagaganap nangyayari sa buhay nila. Ngayon, cha-challenge pa natin sila. Bago kayo magmerenda, meron pa tayong challenge sa kanila. Hindi pa tayo natatapos dito, mga kababayan. Ngayon, mag-uumpisa tayo ulit kay Ate Tintin. Dito natin masusubukan dahil syempre nandito na yung word dito. Tapos, yung titik, yung letra, tapos nandito sa mga picture. Titingnan natin kung alam nila. Ate Tin, ikaw naman. Nakasalalay sa'yo to. Kasi siyempre nakita na nila yan mga kababayan sa shuffle natin. Ngayon, huhugot tayo sa loob. Yan. Ito ang ibibigay natin. Medyo mahirap-hirap to. Ate Tin, nakasalalay sa iyong merienda. Ano to?
Starfish.
Ang galing mga kababayan, no? Di ba? Starfish. Di ba? Tingnan nyo, ganun nakatalas yung isip ni Ate Tintin, di ba? Very good, Ate Tin. Ang galing mo na. Pero tayo sa bagsak. Di ba? Dito naman tayo kay seryosong birthday boy kahapon. Dito naman tayo. Binubunot natin to, ah. Ito. Kuya JR! Ano to?
C.
Oh, anong pangalan yan? Yung nandyan sa picture?
Chocolate.
Oh, di ba? <laughs> Mga kababayan, no? Tumpak! Chocolate! Ang galing, di ba? Parang kulay lang ni Kuya KJ27, di ba? Chocolate, di ba? <laughs> Ang galing! Ayos ka, JR, sa bagsak. May merenda ka dyan. Ikaw naman, nakasalalay sa inyo, Kuya John, ang merenda. Pag di mo ito nasagot, walang merenda. Deal? Oh, deal. Seryoso, kumikindat lang. Ito naman. Ay, palitan natin para maiba naman. Ito. Ay, medyo ano, pwede tayo medyo mahirap-hirap. Medyo madali lang yan. Ay, yung mahirap-hirap naman yan. Yan, ito! Yan mga kababayan. <laughs> Parang may meaning yan sa gupit eh. Ito, ganito yung gupit ni Kuya Junjun ngayon. So Kuya Jun, nakasalalay dito dahil gutom na kayo. Kung di mo ito nasagot, sorry, walang merienda.
Horse.
Ang galing, pakiulit!
Horse.
Di ba? <laughs> Mga kababayan talaga nakakatuwa, di ba? Nasagot din ni Kuya Jun. So ibig sabihin mga kababayan, talagang unti-unti nang bumabalik sa dati nilang pag-iisip at sarili nila. Kasi nung unang pagdating nila dito, di sila makabasa, hindi sila makausap, sumisigaw lang sila.
Yung ganon na ang dami mo nang sinasabi, hindi ka sinasagot. Pero ngayon, nasasagot na tayo lahat ng tanong natin, most especially kay Ate Tintin. Ngayon, kinalens natin sila dito. Kung talagang yung memorya nila ay bumabalik na talaga. Thanks God dahil sa tulong ng team at sa tulong ni Daddy Frankie ay nangyayari na to at nagaganap na tong mga bagay na ganito. Nakakatuwa mga kababayan na ganito na yung ganap sa kanila ngayon. So, di ba? Araw-araw sa ginagawa ng activity na ginagawa ng team dahil ito yung command ni Daddy Frankie, nakikita nyo naman. Di ba? May changes na po, may pagbabago na po sa kanila. So tuloy-tuloy lang po nagamutan, tuloy-tuloy lang itong gagawin natin. Kaya minsan, napapansin nyo mga kababayan, inuutusan natin sila kung ano yung maghugas ng plato, like that. Tapos, minsan kahit di mo sila inuutusan, yung nagwawalis sila, tapos nagmamap si Kuya Junjun nung nakarang araw. Yun mga kababayan, di po natin sila inutusan nun. Nagkukusa po sila. So natutuwa kami pagdating namin galing sa misyon, ganun yung nakikita natin sa kanila. So nakakatuwa na nakikita natin na gagaling na talaga sila at papunta na doon sa talagang lubusan na silang gumaling. Konting kembot na lang ito mga kababayan, maibabalik na natin sa kanilang pamilya. Sana soon, yon, makabalik na po sila sa talagang kung sino sila. Ngayon, okay na? Ate Tin, dahil nakasagot ka, gutom ka na kasi hindi ka na umiimik. Ngiti ka naman dyan, Ate Tin. <laughs> Seryoso. Kuya JR, Kuya Jun, merienda na tayo. Kuha tayo ng plato, syempre. Hindi pwedeng ganito. Kuha ko kayo ng plato. O yan, dahil nakasagot kayo sa challenge natin, syempre, ito yung award. Diba? Pancake, mga paborito nyo to, di ba? Kuya JR. Syempre, Ate Tin. Yan, tikman mo yung luto mo kung gaano kasarap.